Hello guys! So for today's video guys, magplaplansya ako. So ito ay yung plaplansyahin ko guys, dishdasha. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko to plansyahin. Ito na guys, simulan na natin magplansya. Unang plansyahin ko ang kamay. At yung plansya, i-on natin hanggang number four lang. Kasi pag i-full number five, napakainit, delikado masunog ang damit. Kailangan, bago idiin ang plantsa sa damit, check muna kung hindi ba ito sobrang init. Kasi ang init ng plantsa nakadepende sa klase ng plantsa na ginagamit. May ibang plantsa na kahit na full na, hindi masyadong mainit. Kaya kailangan testing muna bago idiin sa damit para iwas sunog. Ayan. Tapos sa dalawang kamay guys, sa likod na naman. So, plantsahin simula sa taas, pababa. Dito sa bansang Middle East, ito po ang damit ng mga kalalakihan dito. Tuwing lumalabas ang mga lalaki guys, kahit saan magpunta, nakadisdasya talaga sila. At aside sa kulay puti, kagaya nito, meron pang ibang kulay. Meron gray, black, blue, uh, dirty white, at iba pa. Pero kalimitan, mahilig talaga sila sa color white. Sa mga baguhan pa lang dito, na kagaya kong kasambahay, kadalasan po nahihirapan magplantsa ng malaking damit, kagaya nitong dishdasha. Ganyan din ako dati guys, noong first time akong nag-abroad. Tagal-tagal akong matapos sa isang piraso. Din hanggang nagtagal na master ko na. Meron din namang amo guys na hindi nila pinapalabhan sa katulong ang dishdasha nila. Pinapalondre nila sa labas. Kaya maswerte ka kung ganyan ang amo mo. So ayan, after sa likod, baliktarin natin. Ayan na. Plansahin simula baba, pataas. Ayan, ganyan lang guys. Sa mga baguhan dyan na nagplaplansya ng damit kagaya nitong dishdasha, sipag at tiyaga lang guys kasi normal lang po na mahihirapan sa pagplaplansya, lalo na at baguhan pa lang, nakakahilay sa paa, lalo't na't ilang oras nakatayo. Pero guys, masanay din kayo, ganyan din ako dati.
Pagod ako mamamlansya. Pero nagtagal guys, gusto ko na mamamlansya kasi nakakagamit ako ng cellphone. Minsan while nagpaplansya ako, ay may katawagan ako sa phone, may kadaldalan ako, may ka-video call ako. Minsan naman nanonood ako ng YouTube. Nililibang ko lang sarili ko guys. At hindi ko na namalayan, eh, marami na pala akong natapos na mga damit sa pagplaplansya. Pagkatapos ng plansyahin, ilagay sa hanger. Ayan. Tapos, isirado ang butones sa may liig. Ayan na. Tapos, i-hanger. So, ayan lang guys. Thank you for watching.